Annyeonghaseyo yorobun, shout out sa inyo mga chinggu. Sa ngayon mga chinggu ay pag-uusapan natin ng tejikom. Dahil sa mga oras na ito ay naguluhan pa rin ako sa ano about sa tejikom. Kasi ang alam ko kasi sa tejikom mga lods ay yung tejikom makukuha mo yan pag uwi ng Pinas. Bali doon na makukuha lahat, Kookmin, tejikom at Samsung. Pag uwi ka na ng Pinas, na yun lang ang alam ko dati dahil siyempre hindi ko naman na inaasahan na marirelease ako, no. So pag ano talaga yung typical na pagkuha ng benefits ayun talagang pag-uwi ka na ng Pinas. Kaya hindi ko na iniisip yung tejikom dahil inisip ko kukunin ko na lang yan pag-uwi ng Pinas. Kaso nga nitong nakaraan, na-release nga ako din, may nakapagsabi sa akin na kaibigan na yun palang release ka ay may makukuha kang tejikom na konti. Yung hindi naman ganun kalaki na yung full tejikom. Kumbaga may percentage daw na makukuha na tejikom. Hindi ko alam kung anong klaseng tejikom dahil may sinasabi sila na ano eh, pangalan ng tejikom. Bali marami daw kasing klase ng tejikom na ano na benefits or insurance, no. Hindi ko alam kasi ang alam ko yung ano lang tejikom na pag-uwi ng Pinas, Samsung tejikom yata yun. So ngayon may sinasabi sa akin na Chaik tejikom daw, na makukuha mo daw yun pag ikaw ay release. Kasi nga sila dalawa sa mga kaibigan ko release, nakakuha sila ng tejikom na million mahigit, no, 1.4 yung isa, 1.5. So sa 2 taon nila na pamamalagi sa company, may nakuha sila. Then nag-release sila. So may binigay yung company. Sa amin, nung nalaman ko, tinawagan ko yung ano namin, yung sadyang, no. Chinat ko muna. Tapos nung chinat ko, ay sabi niya wala daw tejikom na maibibigay dahil lahat daw ng tejikom ay naihulog na daw dun sa ano, sa insurance. So dun na daw yun makukuha sa airport. So yun, sa ngayon nagtataka ko bakit ganun na sa ibang company meron naman, may makukuha sila. Which is nagpa-release sila, 2 years sila nagtrabaho, pareho sa akin, 2 years din, but ako walang makukuha, no. So yun nga, no, gusto ko nga sanang pumunta ng migrant kaso sa ngayon kasi ang iniisip ko yung makahanap na muli ng trabaho dahil magdadalawang linggo na nga akong nagtambay tapos sa yun, magastos sa lahat sa'yo, na-stress na. So hindi ko mo naiisipin yung tejikom na hindi mo kukuha, no. Sa ngayon kasi ang iniisip ko yung ano, yung makahanap ng trabaho at makalipat na, no. Kasi nakitira nga lang ako dito sa isang ano din, isang Pinoy din na nagtatrabaho dito sa Korea. So nakakahiya na, no, dahil lahat sa kanya, gas, na tubig, kuryente. Sa akin, pagkain lang. So medyo ano din sa part na pag yung nakitira ka lang, no. So naisipan kong gusto ko nang humanap ng trabaho. Kaso nai-stress ako sa tejikom na yan dahil yun nga pala may benefits palang ganun. So hindi ko alam kasi hindi ko naman inaasahan na marirelease ako sa company na mayroon palang ganung posibilidad na benefits na makukuha. So ano, sa mga nakakaalam, pwede kayong mag-comment about dito mga lods kasi hindi ko talaga alam, no. So hindi ko pa iniisip na magreklamo kasi hassle na, medyo ano na, madadagdagan yung stress ko kaya iniisip ko muna ngayon maghanap ng trabaho. Pero hindi pa rin na hindi ko iniwala sa isip ko na baka nga meron at may makukuha ko. So ang iniisip ko na lang ngayon na maghanap muna ng trabaho, tapos pag nakahanap na, tapos naka ano na, medyo stable na, try kong magpatulong sa migrant kung makuha ko yung benefit na yun, no? Kasi may ano din kasi nagsabi na baka daw hinulog na lahat sa insurance at doon na sa airport. So meron din namang nagsasabi na hindi, may makukuha ka niyan na tejikom. Kaso yun nga, naguguluhan ako mga lods, no. So sa mga may alam, no, pwedeng mag-comment at pwedeng magbigay ng suggestion kung anong pwede kong gawin. Sa ngayon kasi ano, ang priority ko maghanap ng trabaho. Kasi nga lilipat kami ng lugar doon sa Pyeongtaek dahil dito sa Daegu wala kaming makuhang trabaho. So parang ganun na yung ano, yung decision ko ngayon, no. Antay na muna ako na makahanap ng trabaho. So sa ngayon mga lods, yun muna ang update ko, no, sa episode ko ngayon na ano, about tejikom. Kasi sa ngayon naguguluhan pa ako dyan, no. Ang ano ko lang kasi, ang na-expect ko na yung sahod lang na makukuha ko na isang buwan na pondo ko. Eh, hindi ko alam na may ganun pala. So ano na lang, antay-antay na lang tayo mga lods, no. I-update ko na lang kayo sa bagay na yan, sa ano na yan, content ko na to. Kung anong mangyayari next time pag pumunta ako ng migrant, kung makuha ko ba o hindi. Or magtatanong-tanong din ako sa mga kilala kung tama bang ilapit sa migrant o hayaan na lang. Nakakaano na kasi, dagdag stress pag marami ka pang iniisip, no. Actually, paubos na yung allowance ko eh kasi 2 linggo walang trabaho. Tapos gastos lahat, lakad dito, lakad doon, labor, pagkain, lahat. Pamasahe sa bus, taxi, train. So sa ngayon na yun na lang muna mga chinggo. So mga chinggo, huwag kayong magkalimutang mag-subscribe at i-like at i-share ang video na to sa ibang mga EPS para naman na meron silang mga matutunan pang ibang kaalaman, no, patungkol sa EPS dito sa Korea. Salamat sa panonood mga chinggo.